Sumakit ba katawan mo?
Oo, alangan.
Oo, kasi alam nyo, kasi effective yung pinapagawa ko sa inyo.
Nakita pala ako ah.
Ano?
May kapatid ka pala ah.
Hmm.
May kambal pala to, di nyo alam.
Sino?
Ayun oh.
Ayun nga, no.
Oh, ito, pang ito.
Alam yan eh, ikaw, tinitraining mo kami.
Oo.
Yung forty K namin, magkakasakit naman kami.
At si, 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 si Joshua nga, mas mahirap pa yung pinapagawa ko kay Joshua. Di siya, oh, di siya umiiyak parang mga iyak-iyak nyo. So yun guys, bibiglain natin ngayon itong mga gonggong. Wala pa nag-reply sa akin eh. Ha? Mukhang, wait lang. Hoy! Hoy, ano oras na? Ba't di ka nag-reply sa akin? Nag-workout na tayo! Uy!
Ano ba?
Ano ba yan, ano? Jackie Boy, basta-basta ka na lang pumapasok dito eh.
Eh, wala nag-reply sa akin eh. Yung G C na ginawa eh.
Eh, pagod kami ng sakit ng katawan namin, no?
Sakit katawan namin, coach.
Kaka, ano?
Eh, ikaw, King Redick, ano, di ba?
Nagagawa mo.
Sumakit ba katawan mo?
Oo, alangan.
Oo, kasi alam nyo, kasi effective yung pinapagawa ko sa inyo. Si Robot nasaan?
Effective. Ayun, masakit katawan, nagkasakit sa pinagawa mo.
Oh.
Binibilad mo eh, hindi naman workout yun eh.
Alam mo, yung pagbibilad na yun, alam mo kung anong purpose nun, King Redick.
Ano?
Ano, alam mo, ikaw, Eggers, ikaw, alam mo, Jeron.
Ay, ano?
Hindi.
Hindi ko rin alam. Hindi, joke lang, <laughs> joke lang.
Ano?
Hindi, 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 ganito yan.
Parang pinagtitripan mga ta kami.
Para sa cardio yun. Para sa cardio. Buti pa to. Uy, ba't mukha naman kawawa to?
Cardio yung ano, di ba?
Hayaan mo yan.
Cardio pag nagririnig ka ng mga sound sa ano, mga cardio.
Ha?
Yung nag...
Cardio. Uy,
Cardio may mga ano, may mga channel-channel.
Uy, tumutunog.
F...
radyo!
Ha?
Radyo?
Ay, radyo pala yun.
Uy, Mister Ben, magaling ka sa ano eh, no? Magaling ka pala kumanta, no?
Oo, sample.
Sabi mo?
Wag na, maaraw kasi.
Ah, umaraw. Pawak na lang ako nito. O ano? Tara na! Ready na!
Ay, oy, coach, ah, may nakita pala ako ah.
Ano?
May kapatid ka pala ah.
Hmm.
May kambal pala to, di nyo alam.
Sino?
Ito.
Ay, sino yan?
Ito.
Oo nga no.
Asa nga? Ay, <laughs> oo nga no.
Sino?
Ay, oo nga no.
Ayun oh. Oh, ito, pang ito. <laughs> Oy, coach! Ikaw to, kambal mo to.
Uy, di ka pala na...
Ayan oh.
May kambal ka pala, ha?
Oh.
Sino yung sa manonood ka kukuha yan?
Oh. Oy, guys, screenshot nito ah. Kambal ni coach to.
Kambal. Two, bebet
Kamukha mo to eh.
Coach, ayaw na namin ang ano mo.
nag-itripan mo ako ah.
Oo.
Oh.
Ayaw na namin ang...
Ano naman, bawi kami. Next week na lang.
Oy, tapos pala puro haha sila.
O eh, di namin alam yan eh. Ikaw, tinitraining mo kami.
Oo.
Yung forty K namin, magkakasakit naman kami.
Oo.
Ang hirap-hirap eh.
Ah, sige, ganito na lang, ganito lang. Sige, magpapahinga tayo ngayon.
Yan, one week, ha?
Oo. Ano one week?
One week.
One week recovery yun.
O di, sige, sige, akin okay lang yun. O sa akin okay lang yun. Pero paano yung binayad sa akin?
Ayos lang.
Oo.
Basta mapagpahinga kami.
Hindi, refund na lang namin, coach, yung iba.
Anong refund? Hindi pwede yun. Anong refund?
Kahit kalahati. Kalahati lang.
Saka si, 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 si Joshua nga, mas mahirap pa yung pinapagawa ko kay Joshua. Di siya, oh, di siya umiiyak parang mga iyak-iyak nyo.
Bakit? Ano ba pinapagawa mo dun?
Mga ganyan, mas mahirap pa.
O, sample nga. Ikaw nga.
Oh. Paano?
O, paano? Paano pinapagawa mo dun?
Ganito.
Oh.
Mamaya na.
Oh, ngayon na gawin mo para alam namin.
Mas maganda niyan, sa gym talaga tayo, hindi yung ganto-ganto para mo ako kaming niloloko eh.
Hindi, ganito yan. Alam mo, yung mga ganyan, ang tawag din sa mga ganyang workout, mga ano yan, mga, ang tawag sa workout na yan, nakalimutan ko, mga, <laughs> mga
Oh, di mo pa alam, coach ka pa naman.
Oo nga.
functional! Yung mga functional workout. Kunyari, kunyari, di ba, nagwawalis ka.
Oh.
Siyempre, nag- nag-work din naman yung katawan. May mga, mga function na ginagawa ng katawan mo.
Ay, di sana ginawa mo kaming katulong, hindi
Oo.
Hindi naman sa ganun.
gan.
Ginawa mo na lang sana kaming ano dito. Naglilinis ng bahay, buong bahay, pinalinis mo na lang sana sa amin.
Kaya nga.
Hindi naman ganun.
Ikaw talaga, coach.
Hindi yun ganun. Maniwala kasi kayo sa akin. Ano bang gusto niyo gawin ko para maniwala kayo sa akin?
Yung ano, di kami mahihirapan pero magkaka-abs kami.
Oh.
Oo.
May ganun ba?
Oh,
Hindi, yung mahirapan kami pero sa tamang ano way, hindi yung pahirap para mo kami pinaparusahan eh.
Meron yun. Oh.
Functional workout. Okay, i-search mo. Functional workout.
Hindi na, muntik na
Parang
di na.
yan.
ginagawa mo kaming tanga, coach, ah.
Baka sa kapatid mo kayo mag-enroll, ah.
Ay, kamukha nga niya.
<laughs>
Uy, Glenn, ba't ka tumatawa?
Hindi. Masaya lang, masaya lang, masaya lang.
Kamukha nga.
Gusto ko dito tayo mag-enroll, no?
Oh, doon na lang sa kapatid mo, mas okay siguro.
Oo, parang mas okay yata dito eh.
Oo.
Parang sa akin bayad sa'yo.
Baka dito nang gugulang eh.
Uy, uy, uy.
Gaman ka din eh.
Ginagawa ko na nga yung best ko para sa inyo. Pinagtitripan niyo pa. Ikaw, Eggers, ha?
Kambal mo yun eh.
Ano yan?
Sino ko, pinagtitripan ka lang dito.
Diyan ako. Wala, patay mo na yan. Ay, alis na ako.
Next time ulit. Sakit na katawan namin.
Patay mo na, Ben.